Sino gari?
Oo, lalo na ngayon tag-init.
Ah, hello!
Pero din sa Victoria sinasabi hindi pa pwedeng...
Ay, salamat. Naku, hindi ko lang kumabango baga ang buhay.
La, ako'y lagi mo na lang akong pinapaiyak.
Ay, wala pa, sarado pa yun.
Yung mga video.
Pero yari na ito, Lay.
Lagi, lagi na lang akong get well soon to you. Ay pagka anay ari ang minay-message.
Sina Yoyo, nung isang araw na doon, sa motor naman sila dito dumaan sa Puerto.
Ayun, may ano din naman doon. Ay, pinapakuha ko na rin ng ano.
Ate, anak mo, halika, dali, hanap tayo.
Oo, ano pala yung napalo sa
Saan kayo ka?
Ay kuya, sobra.
atin? Sino, ayun na, sinano rin. Ating mga pamangkin. Ah, hello, darling, doktora, hello.
Akin na, uwi ko na kako, are.
<laughs>
Hi, Robert!
Ah, wow, ay Robert daw naman. <laughs> Ay, bless akin, bless. Bless sa lolo, sa tito. Bless. Kawawa ka, cute eh. <laughs> Yan ang maganda at na-bless pa, ano.
Mana ka sa Lola, best in math.
Magdadasal tayo, magdadasal. Magdadasal tayo. O sa sige, ayan. Flowers sa tatay, flowers sa inay. Ayan, okay.
Meron ka na bigyan.
Okay, simula na po tayo. Magdasal na po tayo.
Si Tita Malay, nasa na?
Ay, sa Ate Malin, ay makakasama na ng ulam. O, hawakan ninyo ulit. Kayo mag-ano na diyan. Ayan. Okay, hintay-hintay lang natin si yung ibang, ano, ang kapatid ko si Ate Malin at saka si Ate Emma. Si Hipag. Tayo magsisimula na. Meron tayong guest, si Michelle B. At ang kanyang makeup artist. Makeup artist. Si Bonini, anak ni Ate Malin. Sa Ate Malin, Ate Malin, punta ka na ron, magdadasal na. Okay, bota tutoy niya na. Ayan. Okay. Marami. Ayan, so andito na si ate. Magsisimula na magdasal.
Maganda doon, yung pampatulog, hindi nasaksak sa spinal.
Oo, hindi.
Sa swero na dinadaan.
Ayan.
Si, nandun na si...
Kabaruyan. Hello, mga bata. Ay, ate. Upo ka na dyan. Mga bata, bless kayo mga bata. Bless. Bless, bless. Okay, start na po tayo.
Start na.
Okay po.
Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ang tandaan sa Santa Cruz, ipagadya mo kami, Panginoon, sa mga kaaway namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon kong Hesu Kristo, ang dilang pagkakasala ko sa iyo.
Tahimik kayo, tahimik. Tahimik na nasa, mag-pray kayo sa lola. Mag-pray kayo sa lola.
Bilang kasalanan ko.
Umaasa akong patatawarin mo rin ako sa krus dahilan sa akin at sa lahat ng tao. Amen. Buksan mo, Panginoon ko, ang mga labi namin, pasalubungin ang aming mga loob, at pakalinawin ang mga walang kapakanang mga halay, pagningasin ang aming puso ng magunam-gunam naming mataimtim, ang kamahal-mahalan mong pinagdadaan ng hirap at kamatayan.
ng
Sampo ng kapait-paitan dinadalita ng iyong marangal na ina, at maging dapat kaming dinggin sa harapan ng iyong di matingkalang kapangyarihan,
Na nabubuhay ka at naghahari magpasawalang hanggan.
Diyos ko, alang-alang sa tampan na tinanggap na iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po at patawarin ang kaluluwa ninyo ni Daga Pailagan sa Purgatorio. Kaawaan po at patawarin sa kasalanan ang kaluluwa ninyo ni Daga Pailagan sa Purgatorio.
Mong ulo.
Kaawaan mo po at patawarin sa kasalanan ang kaluluwa ninyo ni Daga Pailagan sa Purgatorio.
Jesus ko, aning inidaga pailagan ng mga binyagang namatay na nang dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus. Jesus ko, alang-alang sa tampan na tinanggap na iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Daga Pailagan sa Purgatorio.
Jesus ko, aming Panginoon. Amen.
Okay, kainan.
Kain na po.
Kainan na. Charang.
Ayoko, may chicken.
Kain, kain.
Wait. Oo, wait lang.
Ayan.
Sina tita, kumakain na?
Ayan.
Tita, kain po kayo ah.
Ilalagay. Ayan, kasya ba? Hindi naman pala kasya eh. Kain kayo.
Thank you.
Yun. Kain kayo, kain. Nakakatatlong balik na kay misis ah.
Oy, ngayon lang talaga.
Sandali lang po.
Mabenta ang pisa. Sino ka bumili ng pisa? Kulang.
Hindi, dalawa yan?
Ining, oh.
Tatlong balik na daw ako ngayon.
Ako hindi pa yun. Oh, ano pa? Oh. Ano pa?
Bunini, hindi talaga kita nakilala isang araw. Akala ko kung sinong tiyahin nung kapitbahay ko. Oo.
Wala na eh.
Mare, kain na pa kayo.
Kain kayo.
Ay, yung pansit, masarap po yung pansit. Tikman yung pansit.
Hapunan na talaga yan. May kanin.
Ay, isda pa rin ang pinili. Ano?
Tilapia pa rin eh. Mahilig sa tilapia mo nga. Lakas sa tilapia yun. Taga Baruel.
Kaya nga eh. Ayos ba kayo dyan? Eh, malaki na yan, oh. Hello. Anong kilala ko na rin? Ah, kagaling, ano? Kain.
Dito, kain na kayo.
Sige, tatay. Kain, kain kayo. Baka matusok ang bata. Tema pa rin na.
Maya, maya ako ay, kagulo pa.
Kain, kain. Kain kayo.
Ako maya-maya na. At aray, nag-iintindi pa ako ng batuta.
Ay, maano sa damit eh.
Ah, aray kay Bella, aring manggang aray.
Kain.
Gusto ko ng talong ay okra. Ibig sabihin, eh, sino ka naman ang hindi hahanga, Mars? Ha? Sinong hindi hahangas na yun?
Bekla.
Bekla? Alam mo, tagahanga ko yan.
Ay, bunso, baka may tinik na. Kain. Dahan-dahan na, baka matinik ng ano ini eh.
Si Junjun ba ka? Kain nga dyan.
Ilan?
Sorry lang sa akin. Ari lang, pakwan. Itong ginawa ni Duby na ensaladang talong. Yun lang, dalawang ari lang. Ay, anong gagawin? <laughs> Hindi naman pwede eh. <laughs> Eh di yan lang kanila, ayan. Ayos naman eh.
Yung masama ako pagka nakatagilid eh. Dito ang pang...
Kita pang mais.
Pwede bumalik, Mare.
Oo, ikaw pa beauty queen, Michelle Dee. <laughs> Ah, di ba? Ang tangkad ng bias, parang giraffe eh. <laughs> Curtis, oh my God. Oh, ang ganda pala talaga in person. Okay, ayan. Makakatatlong ulo na naman yan ng isda, mga kaibigan.
Wala tayo
Kain. Wala nang rice eh.
Pati tatay, love inay.
Siyempre, pagkatapos ng kainan, huntahang umaatikabo. Katuwaan, naglalaro ang mga bata, nagkikwentuhan ng mga matatanda, magkakaibigan man, magkakapamilya, hindi nawawala sa isang Pinoy occasion ang maritesan at kumustahan, <laughs> siyempre. At kung noon, mga games-games lang, mga katuwaan, ngayon may mga tiktokan na. Oo, pampakulay na ngayon ito sa ating mga pampamilyang okasyon dito sa Pilipinas.
Ang ganda ng pagayon ko dun eh. Hindi daw nakuha.
Ah, nakuha ito, nakuha. Okay, panoorin natin mga bata.
Bye! Panoorin niyo, panoorin mo na, Apir!
Oh, si Prima naman!
Apir!
Intermission number!
Okay, go! Oh, yan oh.
May one thousand pa! Yeah, marunong.
And of course, pinaka-importante sa lahat, ang picturan, souvenir shots, para marami tayong babalik-balikan. Okay, dito po kami ngayon sa ospital at kami hingi ng quotation. Sa ako na ipapaliwanag sa inyo kung para sa itong quotation. Basta kukuha kami ng quotation ngayon dito sa ospital para sa aking surgery. Ayan po, kinuha na naman tayo ng dugo para sa S G P T, S G O T at saka sa bilirubin. Ay, nako. one six lang naman po ng one six ang bawat ganari. <laughs> Bukod pa yung tig fifteen mil. Yung kasama doon ng H B V D N A. Pag mga ganitong S G O T, S G P T lang, yan po ay one six. Ayun, so natapos ang ating, uh, ano tawag dito?
Ang ating third uh, anniversary, excuse me, ang pagkawala ng inay, maraming maraming salamat at hanggang saan, hanggang kailan, kahit ano man ang ating ginagawa, kahit nasan man tayo, ay kas- <laughs> kahit nasan man ako, ay nandun pa rin kayo at lagi niyo ako sinusubaybayan. So bukas ay kikwento ko sa inyo kung ano ba ang nangyari sa aking nakatakdang operasyon, meron na bang schedule, and para sa inyong quotation, at uh, marami pa mga kwento tungkol sa aking mga pagkain, mga kinokontrol, mga bagay na nakakapekto sa akin sa araw-araw. Yun. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.